Ako si Kylie. At ito ang mga ex ko. Panay bakla. Sawang-sawa na ako maging cover girl. Pang-cover, pang-tapal, panakip-butas sa lahat ng mga klosetang yan. Puro kayo bakla! Don't get me wrong, ang best friend ko rin, bakla!
Since college buddies naman kayo, bakit hindi na lang kaya ikaw yung gawin naming wedding planner? But do you have a girlfriend, right?
Girlfriend?
Unless, of course, you're gay.
Gay? Hello?
Ayoko. Ayoko maging cover girl.
Bex naman, sige na. I really thought Diego and I were meant for each other. I can't watch the man of my dreams marry someone else. I can't. Sigurado ako napipilitan na siya magpakasal. We have to find out kung bakla nga siya.
Bakla! Pero, bading nga ba talaga tong si Diego?
Would you believe na mabibilang lang sa isang kamay ang mga naging girlfriends ko? Mapili kasi ako. But I admit, like most men, pilyo din ako.
Uy, kala ko ba bakla siya? Ewan ko ba, nako-confuse ako eh.
Eh, paano kung
Kylie!
straight nga siya?
May minamahal, bawat taong may damdamin, may minamahal. Tulad mo at tulad ko, nakadama sa isa't isa ng pag-ibig. At ngayon'y nagmamahala ng tapat.
Kung may gusto ka kay Diego, sorry ka na lang. Ako talaga yung papakasalan niya.
Hoy, bakla ka. Na-in love ka rin kay Diego, no?
Pag nagmamahal, kulay rosas ang paligid ko. Sa tweet-tweet na.
Why do you keep on saying na bakla ako?
Bakla, bakla, bakla!
Kasi gusto kita. At lahat ng mga lalaking nagugustuhan ko, puro sila bakla.
Bakit lahat ng gwapo may boyfriend? Coming out in cinemas October nineteenth.